Kaya sino pong papagawa? Puluhan ng martilyo. Good item. <laughs> Libre design. Sabi mo. 200. Isang puluhan. Tali, inyo kahoy.
Matagal na po kayo nagagawa niyan?
Ay, matagal na ho, ate. Matagal na.
Hello guys, baka may gusto po magpagawa ng puluhan ng itak, martilyo.
Puluhan po ng martilyo. Ang tawag po sa kahoy na to, malamakunat. Yan po, ginagawa ko na ho ng kantuan. Para hindi ho masaktan yung kamay.
Ang bagsik talaga, pati ba naman paggagawa ng puluhan.
Eh, ganun ho talaga. Eh,
Kape ka muna. Hindi mo malaman kung ano uunahin, magpakinis ng itak o paggagawa ng puluhan.
all around ho ako. Gumagawa rin ho ako ng mga talim ng itak, talim ng lagari. Yo, bagong lagari, baka sino po magpapatalim. Matalas po yan. Sorotyo kung tawagin. Sa Bagac. With kape. Pamerinda ho ng aking asawa. Nangangayayat na ho ako.
Uy, kapal ng mukha mo, tignan mo nga yung katawan mo kung nangangayayat ka na. <laughs>
Kaya kinukudrato po natin at ang design po nito ay medyo pabilog ho para mo maganda yung pagkakahulma ng bilog niya. Medyo may design ho tayo. Mga katimbugok.
Kuya, saan niyo po natutunan yan, kuya?
Matagal na ako pumapasok sa mga construction. Nakikita ko rin ho to.
Anong skill mo, kuya?
Marami po akong alam. Welder. Kung hindi nyo lang ho natatanong, marunong ho magpalidada, mag-asinta.
Ano pa, kuya?
Maliban lang sa electrician, talagang hindi ko kaya dahil kanina nakakurente nga ako, muntik pa akong maisugod sa ospital.